JuanSaga, Episode 2, ang 5%. Pagkatapos ng madugong laban, umuwi si Juan sa kanilang barong-barong. Sinalubong siya ng kapatid na kanina pa naghihintay. Mabilis siyang tumakbo papalapit, may luha sa mga mata at mahigpit na yumakap. Hindi na niya inintindi ang pagtataka ng kanyang kapatid. Sapat na ang mahawakan niya itong muli at maramdaman na ligtas pa ito. Samantala, sa kabilang banda ng lungsod, nagsidatingan ang mga hunter upang linisin ang lugar kung saan nabuksan ang dungeon. Nilagyan nila ito ng mga babalang palatandaan at sinuri ang bawat bakas ng labanan. Napansin nilang kakaiba ang naging pinsala sa paligid. Malinaw na hindi ito gawa ng karaniwang hunter. Sa gitna ng pagkawasak, may naiwan pang marka ng isang slash na tila may hugis ng isang malaking dragon. Ang bakas ng Bakunawa Strike. Lumaganap ang balita sa mga kilalang guild. Sa Lion Guild, ipinag-utos ng kanilang pinuno, si Asyong, na hanapin ang misteryosong hunter at imbitahan ito na sumapi upang lalo pang palakasin ang kanilang hanay. Sa Akap Guild, iniutos ng kanilang pinuno na si Bordado na ibigay ang lahat ng hinihingi ng hunter kapalit ng kanyang pagsali. Sa Marites Guild, gumalaw ang mga espiya sa utos ng pinuno nilang si Thais Musa gamit ang lahat ng paraan upang makuha ang impormasyon. Sa BSL Guild, ipinadala ng kanilang pinunong si Baby Ama ang kanyang tauhan upang mahanap ito. At sa pinakamalaking samahan ng hunter sa Pilipinas, ang Tingog Hunter Association, inutusan mismo ng kanilang pinuno na si Martin ang 10 pinakamahuhusay na assassin upang maghanap. Habang nagkakagulo ang mga malalakas na puwersa, si Juan naman ay nakahiga sa kanyang simpleng higaan, nakatingin sa kisame. Tinawag niya ang sistemang bayan at agad itong lumitaw. Isang boses ang nagpahayag ng pasasalamat sa kanyang pagbabalik. Siya ang Bakunawa, ang alamat na muling nabuhay sa pamamagitan ni Juan. Sinuri ni Juan ang kanyang bagong katayuan at laking gulat niya nang makita ang pagbabago. Status ng karakter. Juan D. Lazo Uri, Bayani Class, Unknown. Base stats bago ang pagkagising. Level, 10 lakas. Strength, 15 bilis. Agility, 15 tibay. Endurance, 15 talino. Intelligence, 15 pakiramdam. Perception, 15 matapos ang bahagyang pagkagising ng Bakunawa plus 45 kabuuan. Level, 25 lakas, 28 plus 13. Bilis, 25 plus 10. Tibay, 27 plus 12.
Talino, 22 plus 7. Pakiramdam, 23 plus 8. Buhay, HP, 1,252, 1,252. Enerhiya, Mana, MP. 400 sa 400 lihim na stats. Lakas ng kalooban, willpower, 50. Pinapalakas ng dugo ng paninindigan na abilidad. Nabuksang skills, Bakunawa Strike Level 1. Lumilikha ng slash na hugis dragon na gawa sa liwanag. Nagdudulot ng matindang pinsala sa isang bagsak. Resonansya ng dugo, pasibo. Tumataas ang lakas at tibay kapag nasusugatan. Tala ng sistema. Ito ay 5% pa lamang ng kabuuang kapangyarihan ng Bakunawa. Buksan ang natitira sa pamamagitan ng laban at pagsubok. Napangiti si Juan nang marinig iyon. 5% pa lang, ngunit ang kapangyarihan ay tila isang pambihirang biyaya. Sa isip niya, malinaw na ito ay isang uri ng cheat. At sa lakas na ito, magagawa na niyang kumita sa paglilinis ng mga dungeon. Ngunit agad din siyang natahimik. Wala pa siyang lisensya upang makapasok sa mga ito. Isa lamang siyang tagapulot ng tira-tirang luot ng ibang hunter. Ipinasya niyang magpahinga muna at magplano. Kinabukasan, tutungo siya sa Hunter Association upang muling subukang kumuha ng lisensya. Nang sumapit ang umaga, nagtungo si Juan sa gusali ng Hunter Association. Hindi siya sinalubong ng mainit na pagtanggap. Ang babaeng namamahala sa pagsusuri ng kapangyarihan ay tila naaalala siya. Ang dati ilang ulit nang bumagsak sa pagsusuri. Sa kanyang paningin, si Juan ay walang pag-asang maging hunter. Ngunit hindi na siya sumagot. Tahimik siyang sumunod at nagpatuloy sa proseso. Dinala siya sa harap ng isang kristal na sumusukat ng ranggo. Pagdikit ng kanyang kamay, unang walang nangyari. May halong panunuya sa mga mata ng tagapamahala. Ngunit bago pa ito makapagsalita, biglang kumislap ang kristal. Mula sa simpleng liwanag ay naging nakakasilaw na sinag. Halos mapaatras ang mga nakapaligid. Makaraan ng ilang oras, lumabas si Juan mula sa gusali, hawak-hawak ang kanyang bagong lisensya. Sa wakas, isa na siyang ganap na hunter, Class E. Nakangiti siyang parang bata, mahigpit na yakap-yakap ang dokumento, bakas ang labis na tuwa.
Sa loob ng gusali, nanatiling nakatulala ang tagapamahala. Sa tindi ng kapangyarihang nasukat kanina, maaari sanang COB ang ranggo nito. Ngunit hindi niya maipaliwanag ang resulta. Ipinasiya niyang iulat ito sa mas mataas na kinauukulan. At doon nagtatapos ang kabanatang ito. Sa mga susunod na yugto, magsisimula na ang tunay na pag-akyat ng lakas ng bagong hunter na si Juan. Huwag sanang kalimutang i-like at subscribe, malaking tulong na po nito, mga kahuan gawang Pinoy.